Hindi kaya karmahin si Kuya? Ito na lamang ang naging reaksyon ng netizens sa isang insidente ng pagnanakaw. Ito ay dahil huling-huli sa C C T V ang ginawang pagnanakaw ng lalaki sa donation box ng simbahan. Kwento ng nagpost nito at ng parish priest, naganap ang insidente alas diyes ng umaga kahapon sa isang simbahan sa Camalig, Albay. Batay sa mga kuha ng C C T V ay pumasok ang sospek sa simbahan at agad nitong pinuntirya ang donation box. Matapos nito ay lumabas din agad ito sakay ng kanyang motorsiklo. Labis namang kinadismaya ng netizens ang naturang insidente. Reklamo nila ay tila walang konsensya ang lalaki at simbahan pa umano ang nagawa nitong nakawan. Samantala ay kasalukuyan pa rin ang tinutukoy ng simbahan ang pagkakakilanlan ng sospek. Mariin naman nilang hinihikayat ang publiko na makipag-ugnayan sa Kam- Camalig Municipal Police Station. Gayon din sa kanilang simbahan kung may alam ang mga ito na karagdagang impormasyon rito.